Sa salakob ng mahal na pinuno, ibakas pa rin ang mahigit limang taong pakikidigma sa bayan ng Gorgia. At tila papapansin at bakas na bakas pa rin ang limang paputok, limang dinamit ang sinalag ng mahal na pinuno at nang sa ganon ay maproteksyonan ng bayan ng Gorge. Dahil nga sa kaarawan ng mahal na hari, kaya agad ko nang kinuha ang salakob ng mahal na pinuno at nang sa ganon ay mapaglutuan ang pansot, pansot na kung saan ay paborito ng mahal na reyna. Medyo may kabigatan ng salakob ng mahal na pinuno. Pagkamat wala tayong magagawa, kailangan natin sundin ang kanyang mga inutos. Patuloy sa paglalakad ang mahal na prinsipe habang bitbit ang salakob ng mahal na pinuno. Medyo may kabigatan ng salakob ng mahal na pinuno. Ngunit wala tayong magagawa sapagkat ito ang habilin ng mahal na hari. Medyo may kalayuan ang kaharian ng Hokdo. Ngunit patuloy pa rin nating lakbayin ang kaharian at nang sa ganoon ay madala natin ang salakob ng mahal na pinuno. Sinubukan nga ng mahal na prinsipe nga kung pwede ngang gawin itong bangka. Bangka ang salakob ng mahal na pinuno, ngunit napagtanto ng mahal na prinsipe na okay nga pwede ngang sakyan. Sakyan papunta sa bayan ng Gorgia. Sinubukan nga ng mahal na prinsipe kung babagay nga sa lakob sa kanyang ulo. Ngunit napagtanto ng mahal na prinsipe na nagmumukha lang siyang tae, nagmumukha lang siyang engot dahil nga sa bigat ng salakob ng mahal na pinuno at ginawa niya lang itong katatawanan sa kanyang sarili. Kaya napagtanto at napag-isip ng mahal na prinsipe, tila bakas pa rin ang mahigit limang taong pakikidigma ng mahal na pinuno sa pagitan ng Gorgia. At kung mapapansin nyo na to sa salakob ng mahal na pinuno, ibakas pa rin ang mahigit limang taong pakikidigma sa bayan ng Gorgia. At tila papapansin at bakas na bakas pa rin ang limang paputok, limang dinamit ang sinalag ng mahal na pinuno at nang sa ganoon ay maproteksyonan ng bayan ng Gorge. Kaya minabuti ng mahal na prinsipe na ito'y kuskusin at nang sa ganoon ay maging maaya at kaaya-aya sa paningin ng mahal na hari. Gayon din sa paningin ng mahal na reyna. Kaya mas minabuti ng mahal na prinsipe na ito'y kuskusin at nang sa ganoon ay mawala man lang ang bakas, ang bakas ng pakikipagdigma ng mahal na pinuno. Patuloy sa pagkuskos ang mahal na prinsipe sa kalasag ng mahal na pinuno. Ngunit, ngunit bakas sa mukha ng mahal na prinsipe na ito'y mahirap at napakahirap tanggalin ng mga bakas ng pakikipagdigma ng mahal na pinuno. Ngunit ganun pa rin ang determinado ng mahal na prinsipe na ito'y kuskusin at nang sa ganon ay hindi siya mapahiya sa harapan ng mahal na hari. Gayon ay nagpatuloy pa rin ang mahal na prinsipe sa pagkuskos dito sa kalasag ng mahal na pinuno. Ngunit mahigit kumulang, hindi ko mabilang kung ilang oras nang nasayang ng mahal na prinsipe dito sa pagkuskos sa kalasag ng mahal na pinuno. Tila ba bakas ang limang paputok na pasabog na sinalag ng mahal na pinuno na sa ganoon ay maproteksyonan ng kanyang mga kawani. Ngayon pa man kitang-kita at bakas na bakas ang mukha ng mahal na prinsipe ang determinadong kuskusin ang kalasag ng mahal na pinuno at nang sa ganon, sa ganon ay maging kaaya-aya sa paningin ng reyna, gayon din sa paningin ng mahal na hari.